So, unang-una na pinapakita sa akin, pinaparamdam, we have to prepare a lot of foods this twenty twenty-four. Why? Kasi madaming pagsubok ang pagdadaanan natin. Um, climate changes nandiyan. So, makakaranas tayo ng matinding tag-init, guys. Ayan. So, magkakaroon din tayo ng water shortage. Yes, uh, madalas naman nangyari to. Pero itong twenty twenty-four is kakaiba talaga. Um, mind you guys, hindi pa uh, mangangalahati ang taon. Magkakaroon tayo ng problema sa water and yung matinding init na tatama sa atin ngayon twenty twenty-four. Um, uulitin ko sa inyo, uh, this twenty twenty-four, kailangan natin paghandaan, mag-imbak po tayo ng madaming pagkain kasi makakaranas tayo ng climate changes. Uh, makakaranas tayo ng sobrang init, yan. Magkakaroon din tayo ng water shortage, of course, sa because of sa sobrang init na uh, mangyayari sa atin. So, huwag niyo kalimutan mag-imbak na madaming tubig and then food. Tapos, uh, sa nakikita ko, ang pinag-aalala ko ngayon kasi is medyo tataas ang crime rate dito sa bansa natin.